Maraming mga ka-farmer natin ang nagko-comment at nagtatanong kung namunga nga ba yung nilagyan natin ng fertilizer na niyog. Ka-farmer, ito na ang video na to, ang sagot sa ating mga tanong. Sa mahabang panahon na naghintay tayo, papakita ko na sa inyo kung ano nga ba ang naging resulta na. Tandaan ninyo, ito ay sa gilid ng kalamansi na yan. Yan. Ito yung dalawang fertilizer. Ito yung ammonium sulfate at ito naman yung potassium uh, chloride. So, once again, welcome back dito sa D D T Nature Farm. At matapos ang malapit dalawang buwan na, i-update ko kayo dito sa niyog na nilagyan natin ng fertilizer na wala pang kabunga-bunga. Ito, sabi ko sa inyo, ay malapit sa kalamansi. So ito yon. Nilagyan natin ng fertilizer na potassium chloride at saka nitrogen phosphate, nitrate of potash. Ayan. At magugulat kayo dahil mayroon ng pagbabago na nangyari. Ayan na. Mayroon na siyang mga bunga. Yun, di ba? Yun. Yun, mayroon siyang bagong labas na bunga. Ito pa. Yun, oh. Kita nyo ba? Yun. Dito pa sa likod, tingnan natin. Yun. Medyo tanghaling tapat kaya medyo masyadong mainit. Yun, oh, di ba? Ang daming bunga niya dito sa likod, oh. Pero pansin ninyo, yung una niyang bunga, isang piraso lang. Yan, oh. Simula nung yung nilagyan namin ito ng fertilizer, kung mapapanood nyo sa unang video na ginawa ko, ay talagang asin, wala siyang bunga, walang bunga talaga. Tapos nilagyan namin ng fertilizer. Ang ginawa lang namin dito, naghukay kami paikot. Yan, yan din yung paikot na hinukayan namin. Tapos nilagyan namin ng fertilizer na combination. Kung gusto nyong malaman kung paano namin ginawa yon, pwede nyo panoorin ang video na yan pagkatapos ng video na to. Ilalagay ko sa bandang dulo ng video. Yan. Effective. Effective yung ginawa natin, no? Ay, hintay naman tayo dito ng nasa five months pa. Tingnan natin kung ano pa yung mangyari. Posibleng mga pagbabago. So lahat ng ito, lahat ng mga nyug na to ay pinanglagyan ng fertilizer. Papunta doon. Pare-pareho yung dosage ng fertilizer. Uh, may one point five kilos at saka two kilos. Uh, congratulations sa nyug na to. Na, napabunga rin kita. Yeah. Hello mga ka-farmer, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Kumusta kayo? At welcome back po ulit dito sa D D T Nature Farm Channel. Ngayong araw po ay i-update ko kayo sa nilagyan natin ng fertilizer. Kung aalala ninyo, meron tayong uh, isang puno dito ng niyog na nilagyan ng fertilizer at gusto nating malaman kung mapapabunga pa na, ba natin yung niyog na yun at kapag bumunga, gano'n naman katagal o ano susunod na magiging resulta. At ito na po, after nine months, ito na yung update natin sa puno ng niyog. Yon, mayroon na siyang isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anim na mga, na mga buwig na namunga. At bawat buwig, meron akong nakikitang tatlo, lima, yan, na, na bunga. Yan. Ang nyog, ang nyog na po, po na ito ay nilagyan natin ng fertilizer, pinagsamang kulay puti at kulay pula. Kung gusto nyo makita kung paano po natin ginawa yon, ay mayroon tayong video na pwede nyo pong panoorin. Ito po ang nyog na to ay talagang walang bunga. Simula nung lagyan namin ng fertilizer, halos nine months na yung nakakalipas. Paglagay po namin ng fertilizer, na-observe ko, uh, after a month ay nagsimula na siyang lumabas ng kanyang mga bunga. At ito na nga. Yan. Isa sa palatandaan, sabi ko sa inyo para mas ma- ma-verify nyo kung totoo nga sinasabi ko, yun ay sa gilid ng kalamansi o ng mandarin. At itong mandarin natin namumunga na. Oh. Season na rin pala ng mandarin ngayon. Ang daming bunga ng mandarin. Oh. Yan. Pero maliban dyan ka-farmer, uh, sa puno na to, kasi ito wala talagang bunga, kaya napatunayan natin ditong mamumunga talaga siya. Pero ang isa napansin natin, pagkatapos niyang mamunga, ay halos hindi pa siya sumusunod na mamunga ulit, no? Siguro dahil sa panahon o nangangailangan ulit siya ng fertilizer. Isa pa ang puno yung sinubukan natin kung talaga nga bang effective. Itong puno na to ka-farmer ay halos parang mamamatay na rin at talagang wala siyang bunga. Sinubukan natin kung mapapabunga natin dahil ang puno na to ay parang sakitin at maliliit yung kanyang mga dahon. At ito na nga ang resulta. Yan, napabunga pa rin natin yung isang puno na to na sira na yung kanyang puno. Yan, napabunga natin. Ang ginastos, ang binigay ng D A o Department of Agriculture dito sa lugar namin ay nasa sampung sako. Uh, apat yata yung kulay puti at anim yung kulay pula. At imimix mo lang yun. Yung dalawa na yun, imimix mo lang sila. Uh, pagkatapos mong mamix, ang sunod kong ginawa ay hukayan dito, paikot. Tapos dyan ibubudbod. Dahil nga tag-init yon, nung ginawa namin yun ay tag-init, kaya pagkatapos namin magbudbod ay kailangan namin basahin ulit ng, ng tubig bago at tatakpan namin tapos babasahin ng tubig.
Siguro much better kapag i-apply po natin ito ngayon dito. At ngayong buwan nga ay nag-update na naman yung nanay ko. Mayroon naman silang matatanggap mula sa uh, Coconut Farmers Association. Siguro uh, tulong na naman yon para sa mga nagtatanim ng, ng niyog. So lahat ng ito, lahat ng mga puno na to ay nalagyan ng mga fertilizer. Isa ring napansin ko dito ka-farmer na kapag nalagyan ng fertilizer ay nakakatulong din sa pagpapataba ng ating mga o pagpapabunga ng ating mga niyog. Ang hindi ko lang sigurado kung yung fertilizer ba na yun na nilagay ay mayroon bang negative effect sa mga tinanim. So yun lang mga ka-farmer sa update natin sa nilagyan natin ng fertilizer, kasi may mga nagtatanong kung nagbunga nga ba yung nilagyan natin ng fertilizer. Maraming salamat ka-farmer sa inyong panonood at sana ay nakapagbigay ito sa inyo ng ideya na pwede palang nating pabungahin yung mga niyog na hindi namumunga sa pamamagitan ng paglalagay ng fertilizer. Kung mayroon kang suggestion, mayroon kang comment at mayroon ka pang gustong itanong, ay pwede mong i-comment sa video na to upang uh, magawa natin o mabigyan natin ng kasagutan. At kung gusto mong panoorin kung paano nga ba yung paglalagay ng abono, pag-abono ng ating mga ng mga niyog na ginawa natin, ay pwede mong panoorin yung susunod na video. Maraming salamat and happy farming po sa ating lahat. Paalam!